Ayan, uh, good morning uh, mga kasamang hunters. Grabe, nandito tayo sa mga koleksyon ng mga jar. Uh, dito tayo ngayon mga kasama sa Ayala Museum. At uh, kung inyong nakikita mga kasama, lahat ng inyong nakikita na yan ay mga priceless. Ibig sabihin, uh, walang katumbas na halaga. Ito yung mga sinaunang mga jar, mga banga. Ito talaga mga kasamang hunters, banga talaga to. Yung nakikita nyo. Ayan ay mga nahukay dito sa Pilipinas pero pre-colonial. Ibig sabihin ng uh, pre-colonial ay wala pa mga Spanish, nandito na yan. Nahukay na dito. Ayan. Itong, ito to, makikita nyo pa. Kapag uh, nakahits kayo nito mga kasamang hunters, uh, grabe. Ayan ay, uh, anong sabi dito ay blue and white dish, uh, peony design, Jingdezhen Jiangxi. Ibig sabihin, sa China ito mga kasama. Ayan. Pero ito ay nahits, uh, nahukay sa somewhere in Calatagan, Batangas. Grabe. Kung inyo makikita mga kasama, priceless. Kaya kung meron kayong ganyang koleksyon, ako panalo. Ito ba mga kasama, grabe. Kung makikita ninyo, mayroong mga plato, mayroong mga mangkok. At uh, pero ang sabi dito, galing siyang Fujian. Ibig sabihin ito ay somewhere in pre-colonial. Pero may mga malalapit lang dito sa Maynila mga kasama. Yan. Lahat ng mga koleksyon na yan ay priceless. Yan, mga Ming Dynasty. Lahat po yan mga priceless. Ibig sabihin, uh, very rare and most important collection dito. Baka meron kayo niyan mga kasama. Ayan. Meron pa dito. Ah, uh, Agusan. Actually mga kasama, grabe mula sa Agusan, napakadami talaga. Itong mga nakikita ninyo, ito, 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 lahat, lahat ng mga nakikita po niyan, mga priceless yan. Meaning ay uh, something na mas mahal pa sa gold. Ayan. Dito tayo. Yan, yung mga banga na yan mga kasama. Grabe. Yan. Yan. Lahat ng yan, priceless yan. Ito, Ming Dynasty to. Kaya kung may makuha kayo niyan sa inyong mga operation, grabe, panalo kayo mga kasama. Ayan, dito tayo sa jar collection ng Ayala Museum. Lahat, lahat, lahat ng mga nakikita ninyo yan. Lahat ng yan, priceless. Kaya yung banga, hindi lang basta ang mahal ginto. Mahal din ang mga jar, mga plato, mga mangkok, basta pre-colonial.